Good morning mga kalaki, alas singko po ng umaga, bangon-bangon, nagising na mga kalaki at halika, kunin mo na ang mga lucky numbers po para po sa ating lahat. At syempre, ang mga masusugid nating mga followers dyan na talaga gumigising ng maaga para mag-abang po ng mga lucky numbers natin, lalong-lalo na po dyan sa Cainta, si Ma'am Angie, at saka po si Ma'am Suzette po, dyan po sa, sa Pampanga, at saka po dyan sa may, ano yan, sa may Bulacan, ayan. Si Ma'am Linda at saka si Ma'am Weng sa Pasig. Hello po Ma'am Weng, alam mo na kung sino ka. Si Ma'am Rowena yan, kaya Weng. Kaya mga kalaki, eto na po, nakakatuwa ano po talagang mas... At syempre, si Ma'am Nick dun, ah, si Ma'am Nika po yan po sa Baguio. Hello po, maraming maraming salamat po. Ayan. Tutok na po dito sa mga lucky numbers natin. Talaga naman pong inaabangan to. Kaya eto na po mga kalaki, ang mga legit na mga two-digit lucky numbers, kunin mo na, now na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po, makinig pong mabuti ha. Talaga pong ang mga two-digit ngayon, talagang pinasakit ang ulo ko, pinag-partner-partner ko to. Kaya eto pong ibibigay ko sa inyo, alagaan niyo po ng two days, three days. Kung gusto niyo pa abutin niyo ng four days, bahala po kayo. Kasi ang usapan lang po namin kasi three days. Kasi may mga followers na gusto two days, bahala po kayo. Kung gusto niyo po three days, yun po ang maganda. Kung gusto niyo po ng four days, bahala rin po kayo. So, eto po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Zambales, seven twenty, Palawan, thirteen twenty-one, Muntinlupa, fourteen Gs, Caloocan, nine seventeen, Marinduque, thirty-three four, Mindoro, eleven twenty-six, Taguig, eighteen twenty-two, Cavite, nine thirty-one, Bacolod, thirteen twenty, Quirino, thirty-two fifteen, Tarlac, one twenty-four, Davao, seventeen twenty-two, Olongapo, three fifteen, Quezon, sixteen twenty-four, Laguna, eight Gs, Aurora, one five, Aklan, seven twenty-two, Cebu, twenty-three twenty-seven, Masbate, eighteen thirty-four, Nueva Vizcaya, nine Gs, Nueva Ecija, twelve twenty-four, Ilocos Norte, three one, Ilocos Sur, five eight, La Union, twenty-nine twenty-six, Pangasinan, thirteen twenty-three, Pampanga, eighteen two, Quezon City, eight fifteen. Tabuk, oh, Tabuk, one six. At Kalinga Apayao, thirteen twenty-five. Ayan po mga kalaki. At susunod po natin ang Marikina, twenty-three twenty-one. San Juan, twelve fifteen. Pasig, seven fourteen. Manila, fifteen sixteen. Parañaque, eight nine. Samar, one seventeen. Leyte, thirty-four twenty-two. Iloilo, seven eighteen. Benguet, three twenty-nine. Butuan, fifteen five. Bataan, one fourteen. B, ano to? Batangas, two thirty-three. Bicol, seven twenty-one. Baguio, twenty-six twenty-two. At Bulacan, thirty-one six. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Bulacan para sa masusugid nating mga followers dyan. Abay, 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 tutok na po rito mga kalaki. At syempre, ito na po ang mga legit na mga account na ipapollow niyo po para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers po. Ngayon pong umaga. Ayan, nakita nyo na, <laughs> nakita nyo na siya. No? Ayan po, pakulit po ang aking pinsan. Ayan po mga kalaki, ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers po na dapat nyo pong abangan at ihingin po sa akin sa mga legit na account na ito. Ito na po mga kalaki ang Red Parunquin po, hanapin po sa Facebook mga kalaki, Red Parunquin po yan. At kailangan po merong three hundred fifteen thousand followers po. Check yan, kami yan. At syempre, Red Parunquin din po uli na naka-yellow t-shirt po ako. Second account namin yan ha, na may fifty thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen dyan sa profile na yan. At syempre, Aris Gatchalian. At syempre po, meron tayong YouTube, Red Parunquin din po, na meron pong sixteen thousand two hundred followers. At meron din po kaming TikTok account, Red Parunquin po, na meron pong uh, four hundred seventeen thousand followers po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account kung saan po kayo magpa-follow, hihingi ng mga lucky numbers at magsasuggest po pag nakita ko po na kayo po ay nakapollow, heart ng heart, comment ng comment, share ng share ng video, ay re-replyan ko po kayo agad mga kalaki. Syempre, alam nyo na mga kalaki ha, na dapat po doon po kayo sa legit na mga account magpa-follow, hindi po sa mga fake. At syempre sa mga nais pong sumali sa private consultation po mga kalaki, abay, hanapin lamang po ang Red Parunquin po sa messenger nyo. I-message nyo lang po ako na interested kayo, tatawagan ko po kayo. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Okay, para legit na account na ako po ang kausap nyo at hindi po iba. Ayan mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Panoorin mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, iyong iyo yan. Pero po ang private consultation po may membership fee at marami na pong nananalo. Sana po mapanalo natin lahat ano po. Kaya ikaw, gusto mo bang masubukan? Subukan muna sa mga interesado lang. Pero, eto na po ang mga lucky numbers natin. Ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers para po sa inyo. Dito po sa Bohol. Bohol, sais kwatro. Capiz, uno tres. Roxas, treinta y dos quince. Tuguegarao, treinta y cuatro veintiuno. Isabela, veinte veintiséis. San Mateo Rizal, dieciocho treinta y cinco. Cainta Rizal, diecinueve veintidós. Taytay Rizal, ocho, ano to? ocho catorce. Antipolo Rizal, uno trece. Montalban Rizal, dos veinte. Angono Rizal, treinta y tres doce. At syempre Romblon. Romblon po, ocho onse. Ayan mga kalaki, kompleto ng mga two digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. At make sure po ah, make sure po na irarambol nyo sana ang two digit ngayon at three digit mamaya at four digit mamaya. At syempre po, dapat po nakarambol para mabaligtad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Ayan, at syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po sa ano to? Baliwag, Bulacan po. Ayan po, hello po sa mga taga Baliwag, Bulacan, sa mga nanonood po sa atin dyan. Hello, hello po sa public market nyo dyan. Maraming salamat po sa mga uh, vendor dyan, mga vendor dyan. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa nakatutok at talaga pong mga talagang sabik na sabik sa mga lucky numbers namin. Ayan po. Maraming salamat na panalo ko na rin po ang Bulacan na alala ko. At syempre, at mga tricycle driver po, dyan naman po sa Aurora. Ayan po, sa Aurora po sa may Baler Aurora. Hello po sa inyo mga tricycle driver dyan. Maganda po ang dagat dyan. At sana makalibot po uli ako dyan. Magandang mag-surfing dyan. Okay, ingat po mga kalaki. Good mo-, good morning. Gising na para po ang swerte. Dumapo po sa inyo. Gising na ngayon na.